Willie Revillame nadulas at nasabi na may mga anak na sina Coco Martin at Julia Montes.
Happening right now on Showbiz Balita.
Nadulas si Willie Revillame tungkol sa pagkakaroon ng mga anak nina Coco Martin at Julia Montes sa kanyang bagong-bagong show na Wil to Win. At nagpapasalamat naman siya sa aktor kay Julia at sa kanilang mga anak.
Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo. Salamat, Coco.
Ito ay habang matagal na tikom ang bibig ng dalawa tungkol sa kanilang relasyon. Isa si Coco Martin na bumati kay Willie Revillame sa pamamagitan ng video sa pagkakaroon muli niya ng show.
Sa kabutihan ng puso mo at sa dami ng mga tao na tutulungan mo at lalo-lalo na sa pagiging professional mo. God bless you and more power sa iyo. At sana'y um, magkita ulit tayo at makapagkwentuhan. We love you!
Wala pang kumpirmasyon sina Coco Martin at Julia Montes sa ibinulgar ni Willie Revillame. Matatandaan na kinumpirma ni Coco Martin ang labing dalawang taong relasyon nila ni Julia Montes noong May twenty twenty-three. Sa kabila nito, pinili ng dalawa na panatilihing pribado ang kanilang relasyon.